Pag birthday mo sa Pinas, ikaw nagbabayad. Pag dito daw sa Amerika, pag birthday daw nung birthday ng isang tao, friends ang nagbabayad.
No. Dito. Appetizer lang. Yes, friends.
Fuck, diba? Andito na tayo sa mga kachikos.
Mimit natin ang mga kachikos.
Yes, at tayo ay magdi-dinner. At na ang mga kachikos.
Ay, hindi. Yung other na mga bag nasa sa kotse na.
Ang mga kachikos, nandito na. Ayan.
Ayaw yung mag-shopping talaga.
Hi!
Ayaw talaga.
Konti lang to, yung iba nandun na sa kotse.
Oo, nasa kabilang kotse.
Happy birthday!
Sa kotse, dito yung ilagay.
Thank you, let's go!
Yan mo na sana.
Baby, ilang sapatos ang nabili mo today?
Yes. Siguro mga 15.
Ilan ang paa mo?
Dalawa lang. Para papalit-palit.
Pa-octopus!
Mga 15. Pero sa ating dalawa na yun, kasama ka na doon.
Ano?
So, nasaan tayo ngayon? Saan tayo ngayon, Kiko?
Nasa Irvine, sa Spectrum.
Irvine.
Irvine ano?
Spectrum.
Spectrum, Irvine. Anong gagawin natin dito, mahal?
Irvine is a city. The city.
What are we gonna do here?
Kakain tayo sa ano, sa Fogo de Chao.
We're going to have dinner.
Dito lang yung sabi nga na ano, Fogo na hindi bawal.
Pogo de Chao. Yes. Brazilian?
Brazilian.
Okay, Brazilian resto tayo ngayon.
Yes, celebrate.
Mim, ayan daw ang Pogo de Chao.
Yeah, eto na. Let's go.
Parang ang sosyal. Ba't parang pang mayaman dyan?
Ang social ano, pero tingin, naka-check, <laughs>
Hindi. Chinelas pero Hermes.
Hermes naman.
Diba? Oh.
Inasal.
So, hinintay lang namin ng 8 o'clock kasi 8 o'clock kami naka-reserve sa Pogo de Chao. At
Yes.
Magagala muna tayo.
magagala-gala muna tayo doon.
Yeah.
Sasakay muna sila sa Ferris wheel.
Magki-can't say no challenge daw kami. Sagot ni Kiko at saka ni Chris. Thank you!
Ay, wow.
Thank you, mga kachiko.
Gan earn!
<laughs>
Mim, may Hello Kitty Cafe. Ang cute. Ayan oh. Hello Kitty Cafe.
Yeah.
Meron yung pride.
Ayoko dyan, pambading.
Ay, hindi ka dyan bagay. Char!
Kaya.
<laughs> So, pasok na tayo sa Pogo de Chao. Teka kakain. Let's eat! Nagpa-reserve dito si Kiko tsaka si Chris para sa aking birthday dinner. Nakakaloka talaga itong si Chris and Kiko. So, ito magbabayad dito. Di ba birthday ko? Pag birthday mo sa Pinas, ikaw nagbabayad. Pag dito daw sa Amerika, pag birthday daw nung birthday ng isang tao, friends ang nagbabayad.
No. Dito. Appetizer lang. Yes, friends.
Fuck, di ba?
Sa amin to.
Social. Ang siya talaga.
So, hintayin ko na lang yung birthday ko, ha?
Dapat talaga, kailangan talaga magkaroon ka ng friends na kagaya ni Chris tsaka ni Kiko.
Yeah.
So, hindi ko alam kung paano umorder dito.
No, wala na to.
Walang order.
Walang order.
Lalapit sila.
Ah!
So, punta na tayo ng salad bar.
Yes. Salad bar, pero parang buffet na rin.
Let's go. Oh, grabe ano. Ayan oh. They have cheese and asparagus, mga veggie, mga broccoli, olives, may mga, ayun, may mga ano din siya, talong, may mushroom, and then
Parang salad bar, busog na ako. Roasted garlic yan, ano yan? Jalapeno.
May kanin.
May pan. Ay, may rice. There's rice here.
Yeah, this is soup.
Rice.
Oh, I think black bean soup.
And, ano to? Black bean soup. Soup. Ah, may mga bacon. Ano to? Bacon.
Buffet nga.
May bacon, may crouton. May salad bar. Ayan ang salad. Oh my God. Paikot. Kumuha ka na, Mim. Anong gusto mo? Ay, parang may ano pa.
Parang ayoko kasi mabubusog ako.
May mga fruits din. Ayan, oh. Oo.
Konti lang kasi mabubusog.
Yan, oh. Mamili ka kung anong gusto mo mga side dish. Ang dami. And then, mamaya, lalapitan tayo ng server para sa ating meat. Ayan, oh. Mukhang masasarap. Ay, may ano yung salmon ba yan?
Yeah, salmon.
Oh, yeah.
Oh, may salmon. May mga salmon.
Salmon.
May salmon.
And then prosciutto.
May prosciutto. Oh, prosciutto. Masarap sa carbonara yan.
Ayan na yung meat.
One more purposes.
Ah, pakita mo yung meat, ma'am.
Ito yung meat na nakuha ko. Anong meat to?
Ano pork daw? Pork loin?
Pork. So nakakuha tayo ng pork. Tikman natin. May sabihin ako, alam mo, mamahalin talaga dito.
Oh. Bakit?
Ang bigat ng kanilang <laughs> tinidor.
Oo nga, ang bigat ng mga tinidor.
Sobrang bigat ng tinidor. Grabe. Tsaka itong ano nila.
Kasya ba sa bag mo?
Kasi sa bag ko to. Uwi ko to mamaya. Tsaka.
<laughs> Sarap?
Bring a prime sirloin steak of the house.
Oh my God. It smells really good.
So yan.
Wow.
Kuhain mo ng ano, Bing?
Yeah. Thank you.
Oh my God. It looks really good.
It's beef, right?
It's good.
Yeah, it's medium rare. It looks really good.
I'll get this.
Hindi, sa kanya pa. Thank you.
Thank you. One more slice, anybody? Ikaw.
I'll get one more.
No, I'm fine.
Wait, you want one more? Ito yung beef na binigay ni Kuya Pogi.
And yan yung pinaka, ano ng ano, Brazil.
What is that?
Lamb steak?
Lamb steak.
So lamb steak naman tayo ngayon.
Yeah, sure. I-red muna natin yung medallion para hindi muna tayo nilabigyan ng karne.
Oo nga ba ako sarap no?
Cheers lang.
Cheers to happy birthday, Ryan Tan! Happy Rai! Happy birthday, baby. I love you.
Thank you.
Okay.
So this is chicken time.
Yay! Chicken naman.
So meron tayong beef,
Three more, okay?
Lamb, pork, chicken.
pork, chicken.
Oh, that's huge. That's huge.
Kuha siya ng bago.
Grabe, dami namin nakain. Busog na busog ako. Lahat natikman ko, lahat ng klase ng meat natikman ko. Lamb, pork, beef, at saka chicken. At nag-bill out na ngayon si Kiko, mayamang friend. Si Chris at Kiko.
Huwag niyo, baka maniwala sila.
Diba? Totoo yan.
Hindi
Walang eme yan.
Then, let's change it.
totoo. Hindi po.
We want to thank our very generous friends.
Yan.
Ganon.
Thank you so much to our generous friends, mga kachikos, para sa pag-treat.
Yes. Ayan guys, so mga kailangan ng tulong at utang, mauutangan, PM nyo lang po sila.
Hindi po kami yon.
<laughs>
HubbyBees po yun.
At dahil po dyan, every year dito na ako mag-birthday.
Diba? Thank you, friends.
Thank you.